Na tinayo natin na samahan, sana ipagpatuloy natin, mahalin natin, ano man ang iba't iba nating mga ranking, sana wag natin pagmalaki. Kasi una sa lahat, hindi man tayo tumaas kundi sa tulong ng ating mga members at pagtitiwala sa atin. At salamat talaga sa namumuno at sa payo ng aming mga chairman sa Joint Coalition Central Branch, lalo na kay Chairman Lar sa pagyakap po sa amin bilang sa dito kay Chairman Nas, lalong-lalo na kahit maraming pagsubok, nandyan lagi na gumagabay sa amin. Kahit anong bato sa akin, kahit hirap na hirap ako, kinakaya po namin na tulungan sa Joint Coalition Central Branch po namin. Yun lang po sa akin mga kapatid, at sana magkaisa, ipagpatuloy natin ang mga nasimulan natin at mahalin natin ang anuman nakatatak sa atin ay balikan. Salamat po.
CNC, NCF Doc, Chairman of Coalition Pillar, GIF, BSI.
Ako yun, ako.
Maraming salamat po sa ating salita sa gabi na ito.
Sorry po.
Nagpapasalamat po ako unang-una sa ating pinakamamahal na Panginoong Jesus na kahit maulan man po at nahuli po kami dahil nga po nasa Navotas po kami kanina at umabol po kami para lang po maipakita ang aming suporta sa inyo.
Amen!
Sa pamumuno po ng Joint Coalition and Central Branch, nandito po kami ngayong gabi. Ang para sa akin lang po, nagko-congrats po ako sa M2GII, sa mga bagong elect na mga officer nila. Salamat din ako sa aking mado na very supportive po sa akin kahit saan kami pumunta. Sama-sama ko pa rin po.
Galit, galit.
Ay, ito lang po ang aking masasabi. Kahit naman po tayo po ay nasa mataas na po na tungkulin at ako po ay isang napili ng ating pinakamamahal na chairman, ginagalang namin si GS Nas. Salamat po ako kay Chairman Lar na napili po nila ako bilang tinalaga na isang chairman of coalition. Ang masasabi ko lang po mga kapatid, gabayan lang po natin palagi ang ating mga nakababang mga kapatid sa balikat, MG, RMG, ganyan, para maipaliwanag natin ng maayos sa kanila kung ano ba talaga ang tunay na gampanin ng tunay na guardians. Kung mga Hindi po pasok sa gulo, umiiwas sa gulo, ganyan po. At ito lang po masasabi ko na ako po ay tinalaga bilang isang chairman ng coalition. Gagampanan ko po ang inaatang sa aking kanang balikat hanggang sa huling patak po ng aking dugo. Mabuhay po ang Guardians!
Buhay!
Magandang umaga sa lahat, no? Lahat naman sa malayo. Dito. Dito pa. Dito pa. Dito pa. Ay, ito, ano? Sa akin naman, ano, bilang sa Joint Coalition and Central, nakikita po natin ang ginawa po namin na kabutihan bilang isang kapatiran kung ano kami sa ngayon. At gagawin pa ang abot ng aming makakaya. Sukdulan ng aming, hindi ko alam yun. Ang hirap ipaliwanag sa amin. Pero pag kami nag-uusap ng aking chairman, Chairman Nas, ano ang gagawin natin para gawin at gampanan ang sinasabing kapatiran na natutulungan bilang ano? Ano? Sagutin niyo. Ha? Tutulong ng walang hinihintay na kapalit. Pero paano natin gagawin, Chairman Nas? Ano ang pwede natin gawin? Ha? Para sa atin. Nag-uusap kami through messenger for approval all chairman to all branches. Ha? All, lahat ng aming branch na sasakupan ng mga pillars. Pillars ko, Joint Coalition Pillar, Chairman Nas, Joint Central Alliance, Joint Division,
Ano mo?
Sige, ito no. Kasi minsan, nagiging dala lang na ako ng sarili kong ano-ano.
Okay lang, okay lang.
Pero napakahirap ng gawin namin na kami buwan pa lang. Pero paano namin ipapadama sa kapatiran na tayo ay tunay na kapatiran? Ang aming samahan, ang aming grupo, paano namin gagawin ito ng tama kung wala kayo? Ang lahat ng mga namumuno na nasa taas, ni hindi kami susuportahan. Umaasa kami. Ha? Umaasa kami sa lahat ng pamunuan na kami ay susuportahan dahil kami ay bago lang. Pero ginawa namin, Joint and Central. Napakahirap ng aming pinagdaanan, baka hindi nyo alam. Totoo yun. Totoo yun. Ginagawa natin, di ba? Gumagawa tayo ng mga pamamaraan paano tayo makakatulong. Pero
Iiyak na yan.
napakahirap.
I love you.
Totoo yun. Ay, ito ginagawa natin.
Totoo yan.
Palista po ako sa M2GII, dapat dito ako naka-assign. Eh, <laughs> kaya lang po, yung sasakyan namin lumiko papuntang Navotas, eh, doon muna inuna ko.
May sulsul.
Para may kasabihan nga sana ay tayo na sana all, diba? Ngayon, nagampanan ko na yung pagka-all na yon. Kaya po, ang masabi ko lang po, maraming maraming salamat po sa pagtanggap nyo ngayon sa akin. Ako nga po pala si PCGS Naning, ano, ng GUC DRII Regiment 1 and 2. Incoming third cluster na po ako ng Quezon. Kaya ini-invite ko po kayong lahat na masuporta natin sa darating na November 17. Wala pa pong advisory. Pero sana po, pagdating ng advisory na yon, eh, nakahanda po tayong lahat. Dahil alam ko naman na hindi natin pinababayaan ang kapatiran. Yung mga chairman, yun lang po. Isang magandang umaga sa inyong lahat.
Morning. Pasensya na kayo, medyo walang gana yung aking boses.
Bakit naman?
Tulad nga po ng sabi nila ng aking asawa.
Ay, ang sarap.
At ang aking narinig kanina na si PCGS, Just, na ang sabi, ang pamilya daw ay nalilimutan na.
Madiin.
Tama? Dahil sa Guardians. Pero hindi. Alam mo bakit? Isama mo ang pamilya mo para lahat kayo magkasama sa buong linggo. Yan lang po. Sana, wala na sanang sinasabing tinatawag na alliance o joint o division o ano. Basta tayo, Guardians. Sana kung saan meron tayong pamiting o imbitasyon o pupuntahan, sana pumunta tayo. At hindi yung kung saan tayo malakas doon o saan tayo masaya doon lang.
Masaya.
Dapat pare-parehas. Kaya nga sabi sa atin, walang mataas, walang mababa. Ito lang sabihin ko, sana bigyan nyo ng pansin din yung Cobra Alliance na medyo parang nababa na. Pero hindi ko naman sinasabi na baba, para sa akin lang, sa akin sa isip lang. Pero sabi ko, baka siguro busy lang sila sa iba. Pero sana, yung matatagal na, na porket Guardians na noon, o 6 years na sinasabi ng aking asawa, sana bigyan pa rin ng pansin. Kahit sabi mo porket matagal na, ay okay, kaya na nila yan. Siyempre, kailangan pa rin namin ng suporta ng para sa GUC-GJC. Sana yun lang po, na hindi po tayo mawala sana ng ganun. Yung porket may bago, yung luma iwan na. Diba? Yun lang, sana. Hindi ako iiyak. Pero sana i-welcome nyo rin po sana yung pagpasok ng Leopard sa parte ng Alliance. Yes! Sana wala lang pong ano, wala lang po sana ang batikos dyan tungkol na ano, kasi wala lang po tayong sahod dyan eh. Isa lang po tayo dyan. Ha? Yun lang po. Salamat po.
Hello kayo, ah.
Good morning, sir.
Hello. Hello, good morning.
Good morning!
Ano gusto niyo? Kanta o sayaw?
Parehas!
Magdadakdak ako, hindi na. Okay. Masasabi ko lang, dito sa kupunan natin, walang mataas, walang mababa, pantay-pantay tayo lahat. Yan ang forma ko dito. Ha? Walang hidwaan. Masaya tayo lahat, sama-sama tayo. Hanggang sa huling patak ng dugo ng Guardians. Layunin ni Fighter, lahat masaya tayo dito. Fighter to! Salamat sa invitation mo na hindi kami na-late lang kami konti. Konti lang, medyo gabi na rin. Pero to, Mali, ano, hindi ko ma-explain kung ano yung nararamdaman ko na dumating dito. Alam ko kung bakit. Maraming maraming salamat sa pagdalo ng mga bisita, lalong-lalo na sa presidente natin ng umaga. Umaga, umaga pa dito nakakarating. Yung vice niya nag-ikot-ikot pa doon sa dulo na walang hanggan. Thank you, Pres. Thank you sa lahat ng mga namumuno dito sa atin lahat. Chairman Simon, yung mabuting adikain ng nagbaba daw, nagbaba lang siya. Wala naman hakbang na bumaba. Sana naman. I received your call letter again. Ito lang mahandog ko sa inyo para hindi na ako ma-stress.
Tawag doon?
Kakanta na lang ako.
Mamaya!
Ah, mamaya ba? Dede, ito lang. Eh. Masaya kayo eh. Ito, maraming maraming salamat, lalong-lalo na sa ating mga kapatiran dito. Mabuhay tayong lahat!
Mabuhay!
Thank you very much.
Yes, good morning mga kapatid.
Good morning!
Siguro marami na nakilala sa akin ano kasi
Oo naman, pogi!
Ito si unang-una pala, binabati ko pala lahat ng na-elect ng bagong officers ng M2G. Congratulations po sa inyong lahat. Nahalal ng maganda matiwasay. Nakamonitor din ako nung nag-eleksyon. Nakamonitor po ako kasi marami naman nagla-live. Nandun ako, nagko-comment. So, ito po si PCGS Boy, kahit saan sulok, nakakarating. Mula pumasok ako ng Guardians, parang wala akong absent sa linggo. Parang natandaan ko, isang absent ko lang yung basbas ng cavalry. Kaya pasensya na kasi hindi nakayanan ng powers yun. Pero mula pumasok ko sa Guardians, magti 3 years na, naalala ko parang wala akong absent sa araw ng linggo. Kahit saan sulok, nandun po si PCGS Boy.
Lagi po kayong absent sa Bulacan.
Ay, Bulacan, pero hindi ako absent sa lahat ng operasyon, lahat ng linggo, nandun po ako. Kaya maraming maraming salamat po. Kaya halos lahat ng bagong ano, kilala ko po sila lahat, lahat ng mga natayo. Si PCGS Boy, kay ano, kay Pres, si Pres, nandiyan naman eh. Ako po ang ginawa niyang ano, in-appoint na advisor. Talagang pinanindigan ko. Sana ano ng ano, sa meeting kung mag-election ba na ano, kung magpalit ng mga officer din para ano, pero nandun lang. Si PCGS Boy po to. Maraming salamat po. Good morning.
Good morning.